Ito ang araw na aking pinakaiintay. Ang araw kung saan tayo ay nasa harapan ng altar, sa harapan ng ating pamilya at sa harapan ng mga taong mahalaga sa ating buhay. Sinabi ko sa sarili ko na ang babaeng aking papakasalan ay ang babaeng magmamahal sa akin gaya ng pagmamahal sa akin ni Mama. At salamat sa Diyos dahil nandito siya sa aking harapan.
Hindi natin pareho maintindihan kung bakit ang bilis ng lahat. Pero, nung mawala si Mama, sabi mo sa akin kung nawala si Mama tapos wala kayo, hindi mo siguro kakayanin. So pakiramdam ko, pinaramdam ng Diyos na may pag-ibig uling darating. Pag-ibig na magsisilbi din at magbibigay. Pag-ibig na magpapaliwanag kung bakit tayo patuloy na nabubuhay.
Take it all in, take it all in. Never forget this night.
Dahil sa'yo, ay tinulungan mo akong maging mas mabuting tao, mas maging matatag. Berna, mahal na mahal kita at mamahalin kita ngayon at magpakailanman.
Hindi mo malalaman ang dahilan kung bakit ka nabubuhay o kung ano ang silbi mo sa mundong ito kung hindi mo ibabahagi ang puso mo at lahat ng biyayang binigay sa'yo. Nung makilala kita, nakakatawa man pero naramdaman ko na kailangan mo ng taong mapagpasensya. Di ba po? <laughs>
Take it all in, take it all in, never forget this now. Take it all in, take it all in, this is what life's all about. No, I wouldn't change a thing.
Pangako ko na hawak kamay tayo sa lahat ng ating paglalakbay. For there is nothing we cannot face if we stand together. I will honor you, trust you, and cherish you in sickness and health, through sorrow and success, for all the days of my life. Paul Eber. I love you with all my heart and soul. Berna.